So girls, balik training na tayo. Basta, remember, bahay din natin yung country house. Oo, binayaran natin yon, no? Magte-training tayo doon, tapos makikita natin yung mga basketball players. Kitty, hindi lang yung mga basketball players yung makikita natin doon. Pati yung mga nakatira sa country house. Kaya hayaan mo sila basta magte-training tayo. Okay, basta ayoko makita si Timur. Wala na akong pakialam sa kanya. Ang importante, payagan tayo ng mga boyfriends natin pumunta doon. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko kay Zack. Nat, papayagan nila tayo. Kailangan may tiwala sila sa atin.
Girls, saan kayo pupunta ha? Bakit hindi nyo sinasabi sa amin ha? Tsaka bakit naka-cheerleading uniform kayo?
Oh, hello boys! Well, natatandaan nyo ba, mga cheerleaders kami? May training kami ngayong araw. Napag-usapan namin ni Mascot na doon kami sa country house magte-training.
Okay, sasama kami. Babantayan namin kayo para walang mang-away sa inyo, no? Hindi nyo kami mapipigilan. Pati ako, sasama.
Hindi boys, kami lang yung pupunta doon. May tiwala naman kayo sa amin, di ba? Wala namang mga away sa amin doon. Kaya namin yung mga sarili namin.
Hindi pwede! Pare, bayaan mo na. Dapat may tiwala tayo sa kanila. Okay naman sila. Okay.
At saan kayo pupunta, ha? Magte-training kami, Zalina. Nakalimutan niyo na ba kung sino yung team captain? Ako. At ako yung magde-decide kung kailan tayo magte-training. Oo, Zalina, ikaw yung team captain ng Zebra team. Pero mga bunny cheerleaders kami.
Bunnies!
Okay, bye! Nakakainis talaga tong mga babae na to.
Bye-bye!
Boys, huwag kayong malungkot. Babalik din kami agad. Sandali lang yung training namin.
Basta, balik kayo agad ah.
See you later!
So guys, sino gusto sa inyong labanan ako sa Mortal Kombat? Ako!
Zip, naiinis ako sa Diana mo. Feeling team captain.
Zalina, team captain talaga siya. Pwede ba? Zalina, papakilala kita kay Zubra. Type ka nun.
Thank you na lang. Hindi ko type yung Zubra na yan.
Okay, bahala ka. Zalina, okay naman si Zubra. Mabait yun.
Gusto ko kulot. Kalbo yung Zubra na yan.
Talagang demanding ka pa, Zalina ha. Mahilig ka talaga sa kulot. Okay, Zach. Tignan natin kung matatalo mo pa ako.
Hello, mascot. Hi!
Buti naman dumating kayo. Akala ko hindi na kayo sisipot eh.
Kapag prinamis ng bunnies, sigurado tutuparin nila. Okay, mascot. Let's go.
Okay, let's go.
So ano, ready na ba kayo mag-training, Team Bunnies? Yeah! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! So girls, may training tayo ngayong araw. Galingan nyo ha. Energy. Blandy, bakit naman ngayong araw tayo magte-training? Kasi nalaman ko na magte-training din ngayong araw yung mga bunnies. Okay? So, kung magte-training yung mga bunnies, dapat yung mga frogs so, Ganon.
din.
Kailangan gawin natin kung anong ginagawa ng mga bunnies. Oo, tama. By the way, kasama natin yung mga basketball players sa training hall mamaya. Kaya girls, galingan nyo. Aha!
Ah, hello Frogs. Naistorbo ko ba kayo? Mary, anong ginagawa mo dito, ha? Girls, tinaydor ko yung mga bunnies. Kaya lang gusto ko pa rin mag-training. Pwede ba akong sumali sa team nyo, ha? Sa Team Frogs? Anong sinabi mo? Ang kapal naman ng mukha mo. Hindi. Hindi ka namin kailangan sa team namin. Lumabas ka dito. Labas. Girls, sige na please. Hindi na ako bunnies. Kaya pwede na ako maging frogs. Hindi. Hindi. Manigas ka dyan. Lumabas ka sa kwarto namin. Ang yayabang niyo, frogs. Akala niyo naman magaling kayo. Okay.
Pizza, boyfriend mo ako. Dapat sinabihan mo muna ako bago ka nagpagupit ng ganyan. Tignan mo, para kang lalaki.
Ice, sorry. Bakit ba kailangan ko pang magpaalam sa'yo? Eh, buhok ko naman to.
Alam mo, Pizza, yung alam kong pizza, maganda yung buhok. Tignan mo yung itsura mo ngayon, oh. Mukha kang lalaki. Naninibago ako. Parang hindi na ikaw si Pizza.
Alam mo, Ice, lahat sila dito kahapon, sabi nila maganda ako. Pinituhan pa nga ako ng mga lalaki eh. Kung ayaw mo, edi break na tayo.
Ano? Pinituhan ka? Sino sa kanila? Sabihin mo sa akin.
Hindi ko na alam kung sino. Basta, yung mga boys.
Okay, Pizza. Sorry na. Nabigla lang talaga ako eh. Sorry na.
Ice, pizza, dalawang lemonades nga. Nasaan na yung mga tao dito? Nagtatago sila? Bakit ang tahimik?
Okay, dalawang lemonades.
Bumili sila kanina ng buffalo wings, tapos umalis na. Ewan ko.
Lahat kasi sila couple, kaya san-san napupunta.
Nakakaingit naman. Bakit tayo wala pang boyfriend? Lahat sila may boyfriends. Kasi the best tayo. Hindi pa pinapanganak yung magiging boyfriends natin. Oo, eto na yung isang couple, si Thomas. Alam mo, Yana, type ko yung Thomas na yan. Guwapo siya. Seryoso ka ba? Oo, Yana. Tara, tignan natin kung anong pinag-uusapan nila. Tara.
Karina, hindi ko talaga expect na may in love ako dito sa country house.
Anong ibig mong sabihin?
Karina, may girlfriend ako eh. Yung classmate ko. Kapitbahay ko rin siya.
Ano, Thomas? May girlfriend ka? Eh bakit mo ako dinidate? Niloloko mo ba ako, Thomas?
Karina, hindi. Ikaw yung gusto ko.
Eh bakit ngayon mo lang sinasabing may girlfriend ka? Bakit hindi mo sinabi dati? Ano?
Karina, kaya nga sinasabi ko yung totoo sa'yo ngayon eh.
Thomas, i-promise mo sa akin, kung i-date mo ko, kailangan makipag-break ka sa girlfriend mo na yan. Hindi pwedeng kaming dalawa. Oh my God, Yana! Bad boy pala si Thomas. Dinidate niya si Karina tapos may girlfriend siyang iba. Tama ka, hindi pa pinapanganak yung magiging boyfriends natin. Sabi ko sa'yo, diba? Tingnan mo yung mga rats! Chismosa! Nakikinig sa usapan nila Karina.
Tara guys, gulatin natin sila. Okay, sige, tara.
Ah! Oh my God, anong ginagawa niyo dyan? Thomas, umalis na nga tayo dito. Losers, nababaliw na ba kayo? Gusto niyo ba ng gulo, ha? Yung mga rats, chismosa talaga.
Hindi maganda yan, rats. Very bad.
Mga baliw talaga sila. Nahuli nila tayong nakikinig. Tara, uminom na lang tayo ng lemonade sa bench.
Okay, sige.
Girls, na-miss ko yung training hall natin. Oo, kami din.
Girls, siguro, wag na kayong bumalik sa zombie house. Dito na lang kayo. Balik na kayo dito.
Mascot, hindi naman ganun kasimple yon. Hindi namin basta pwedeng iwanan si Zip tsaka si Zack. Di ba, girls? Tsaka si Zakat. Si Zoo. Tsaka alam mo, ang cool nila. Okay, girls, training na tayo. Ready? Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory! <laughs> Alam mo, Teacher Mike, ayaw namin yung Thomas na yan dito sa country house.
Bakit? Ano na naman nangyari?
Teacher Mike, ayaw namin yung Thomas. Tsaka si Karina.
Leila, mabait si Thomas. Ice, Buffalo Wings nga. Okay, Teacher Mike. Boys, alis na kayo dyan. Alis na.
Teacher Mike, halika dito. Parang wala nang nakikinig sa atin sa country house na to. Kailangan nila ng kamay na bakal. Hindi na sila takot sa atin.
Oh, boys, tingnan mo oh. May mga bisita tayo oh. Paano tayo magte-training yan? Hoy, girls, lumabas nga kayo dito. Etong training hall, hindi pwede sa mga outsiders.
Victory! Victory! Oh, hello boys. Kumusta? Hello, Timur. So, nandito na sila.
Boys, walang away. Wala namang problema. Pwede kayo mag-training habang nagte-training kami. Girls, tama na yan. Nakapag-training na kayo, lumabas na kayo. Etong training hall, para lang sa mga resident ng country house. Sige na girls, labas na. Ikaw mascot, hindi. Pwede ka dito.
Girls, nakita niyo yon? Napakabastos nila. Very unfriendly. Nakita mo si Smiley? Oo, Kitty. Nagpakalbo siya. Wala na yung curly hair niya. So girls, anong gagawin natin? Magte-training pa ba tayo? Siyempre naman, Nat, magte-training tayo.
Alam niyo girls, bunnies talaga ang the best.
Bunnies are the best! Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory!
Ang yayabang talaga ng mga babaeng to. Actually, ang cool nga nila eh. Ano sabi mo? Eh di ilakas mo para marinig nila.
Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory! Mas maganda kung friendly kayo sa amin. Oo nga, wag nga kayong bastos. Baka pagsisihan nyo yan. Bahala kayo. Magto-training kami kung saan namin gusto. Okay? Tsaka Smiley, mas bagay mo yung may buhok. Comment ko lang.
Ah, pwede na ba namin tuloy yung training namin?
Basketball players, magto-training kami kasama kayo. Oh my God, nandito na sila. At bakit nandito sila sa training hall? Di ba bawal sila dito? Oo nga, sigurado hindi sila nagpaalam. Nakakainis talaga. Siyempre naman, basketball players, mag-training na kayo. Oh, Frogs, magte-training rin ba kayo? Sorry, nauna na kami dito. Oo, bumalik na lang kayo mamaya. At bakit nandito kayo, ha, bunnies? Bawal kayo dito. Doon kayo mag-training sa zombie house. Alam niyo naman na hindi kayo pwede dito. Mga totoong cheerleaders lang yung nagte-training dito sa training hall. Tama, yung mga totoong cheerleaders lang. Kaya nandito kami. Kaya umalis na kayo. Okay, Frogs, bye. Lumabas na kayo.
Team Bunnies ang the best.
Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Bunnies are the worst! Mga buwiset! Akala nyo naman ang gagaling nyo, ha? Basketball players, hindi nyo ba kami ipagtatanggol? Anong ginagawa nyo? Victory! Victory!
Alam niyo girls, bahala na kayo. Ayaw namin makialam dyan. Akala yata ng mga frogs, kakampihan sila ng mga basketballers.
Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies!
We are the best! Victory! Okay girls, doon na tayo sa labas mag-training. Hayaan na natin sila. Oo nga, tara na. Isusumbong namin kayo kay Teacher Mike. Lagot kayo, pati sa mga rats. Bye! Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory!
Pizza, ano ba yung buhok mo? Babae ka, hindi ka lalaki. Yan nga sabi ko sa kanya eh.
Pabayaan niyo nga ako. Gusto ko to.
Okay, Pizza, kung saan ka masaya. Pero ngayon, kamukha mo yung kumanta ng zombie.
Teacher Mike, pwede bang sabihin mo sa mga frogs na isali ako sa team? Hindi na kasi ako bunnies. Please.
Okay, Mary, kakausapin ko sila.
Alam mo, Teacher Mike, suot ko nga tong uniform. Kaya lang nahihiya ako kasi feeling ko hindi naman ako cheerleader.
Teacher Mike, pwede ba tayo mag-usap? Oo na, Mary, gets ko na. Sige na, umalis ka na. Kakausapin ko sila, huwag kang mag-alala.
Thank you, Teacher Mike.
Boys, ano yun? Ano nangyari? Gusto namin mabawi yung kotse namin. Teacher Mike, puntahan mo yung mga zombies. Kunin mo yung kotse namin. Ikaw in charge dito, di ba?
Football players, so order ba kayo?
Boys, ano ba kayo? Hindi ako pupunta dun, no? Mga zombies yan. Delikado. Hayaan nyo na yung kotse nyo.
Ano na? Anong iinumin nyo?
Pizza, tumigil ka dyan. Wala kaming pera. Eh di tumawag ka ng pulis. Teacher Mike, kotse yun. Hindi yun laruan. Kailangan kong mabawi yun.
Nakakainis sila. Sinusundan nila tayo. Ginagaya nila tayo.
Ano ba yan? Puro problema. Puro na ng sakit ng ulo dito. Oo nga, Teacher Mike. Akala ko mag-enjoy tayo lahat.
Ano ba yan, football players? Wala kayong mga pera.
So ano, Teacher Mike? Matutulungan ba tayo ng mga pulis? Oo, siguro. Sige, tawag kayo ng pulis. Okay. Salamat na lang sa tulong mo, Teacher Mike.
Salamat na lang sa tulong mo, Teacher Mike.
Mga baliw yata yun eh. Gusto ba naman nila ako sumugod sa zombie house? Oo nga, Teacher Mike. Delikado doon sa bahay na yun.
Mababait naman sila. Pumunta sila dito kahapon. Nagbigay nga sila ng tip. Boys, nakita niyo yon? Pumunta yung mga bunnies dito, nag-training.
Ano bang gusto ng mga babaeng yan?
Gusto nilang bumalik sa mga basketball players.
Nakakainis, dapat di na sila bumalik eh.
Girls, ang cool ng training natin ngayon. Magte-training na tayo araw-araw dito. Yes!
Girls, thank you ah. Ang sarap ng training.
Di ba sabi ko sa inyo? Nagte-training na sila ulit. Kasama pa si Mascot. Girls, nakita niyo ba kung paano tayo tignan ng mga basketball players? Oo, nagulat sila.
Cheerleaders, kailangan namin kayong kausapin.
Oh, football players, hello. We are very happy to see you. Ano namang gusto niyong pag-usapan?
Kunyari pa kayo, alam nyo naman eh. Yung kotse ko, yung mahal kong kotse, kinuha ng boyfriends nyo. Gusto ko nang kunin. Kaya please, kausapin nyo yung mga boyfriends nyo.
Okay, boys, kakausapin namin sila ngayon. Hindi naman namin kailangan yung gamit ng iba. Okay, girls, tara na. Bye, Mascot!
Thank you, girls. Bye. Ang sarap ng training natin kanina.
Hintayin namin
Yung kotse namin, girls. Guys, sigurado pa kayo? Kailangan natin sundan yung mga babaeng yun.
yun.
Smiley, kapag di natin ginawa yun, mapapahiya tayo. Kaya nga sila pumunta dito, nagpapapansin sa atin. Ano ka ba? Ano pang hinihintay nyo?
So ba?
Sige na, sundan nyo na sila.
Nakita niyo na? Ngayon hinahabol sila ng mga basketball players.
Nakakahiya naman yung mga basketball players na yan. Ayan ang mga totoong losers.
Yung mga cheerleaders na yan, pinaglalaruan yung mga boys.
Buti na lang, Gigi, ikaw loyal ka sa akin. Ako naman, walang girlfriend. Girls! Girls! Sandali lang!
Oh my God, may nakalimutan ba tayo?
Yes, basketball players.
Diana, oh, nagpakalbo si Smiley. Ano ba? Manahimik ka nga dyan. Girls, baka pwedeng umalis na kayo sa zombie house. Balik na kayo dito sa amin. Sige na. Oo nga, girls, balik na kayo.
Hoy, basketball players! Tigilan nyo nga yung mga friends ko. May bago na kaming boyfriends. Smiley, hindi ka dapat nagpakalbo. Mas cool ka nung may buhok ka. Lalo na yung kulot. By the way, Timur, hinihintay na ako ni Zakat.
Wow, Kitty, congratulations. Pakisabi kay Zakat, hello. Ah, Diana, ikaw, nagde-date pa rin ba kayo ni Zip? Ano ba kayo, girls? Dinidate yung mga zombies. Ito kami, oh, mga normal.
Boys, mga normal nga kayo. Pero nung mga boyfriends pa namin kayo, ang papangit ng mga ugali nyo. Okay, boys, aalis na kami. Diyan na kayo. Bye!
Ah, makita tayo ulit bukas. Pupunta ba ulit kayo bukas sa training hall?
Oo, may training kami ni Mascot bukas.
Okay, bukas. Magkikita ulit tayo ng mga girls. So ano, babawiin ba natin sila? Oo, susubukan natin. Anong susubukan? Gawin nyo. Para kayo hindi mga lalaki. Gawin nyo, ha. Zalina, payagan mo na kami. Susunduin namin yung mga girls. Oo nga.
Oo, pwede. Pero si Sakat maiiwan.
Okay, thanks. Oh, boys, huwag niyo ako iwan dito mag-isa. Ano ba kayo?
Sakat, natatakot ka ba? Nandito naman ako, hindi ka nag-iisa. Umupo ka muna, mag-usap tayo.
Kaya mo yan, bro. Maupo ka lang dyan. Susunduin namin sila.
Wag, wag.
Zakat, huwag kang matakot. Babalik din kami agad. So, Zalina, anong gusto mong pag-usapan, ha?
Zakat, mag-date tayo.
Zalina, sorry, hindi pwede.
Bakit?
Hindi kita gusto, hindi kita mahal.
Pakiramdam mo lang yon.
Kawawa naman si Zakat. <laughs>
Hello, boys! Nandito na kami. Kumusta?
Okay. At bakit ang tagal nyo, girls, bakit? Minute nyo yung mga basketball players?
Oh, wala sa mood yung mga boys ngayon. Boys, di ba nag-training kami? Hindi naman namin nakita yung mga basketball players. Totoo. Nasaan si Zakat?
Kalimutan mo na si Zakat. Nandun siya. Nagkikiss sila ni Zalina.
Huwag ka nga sinungaling, Zoop. Nasaan si Zakat?
Oh, ayun na si Kitty. O sige, bye na. Bye-bye.
Mai-inlove ka rin sa akin, Zakat. Tandaan mo yan.
Bakit ba iniwan niyo ako doon?
<laughs> Okay, boys. Nagugutom na yung mga cheerleaders. Pakakainin nila tayo ng mashed potatoes with broccoli.
Papakainin namin kayo, no? Mashed potato, tapos may broccoli, tapos may ketchup. Very good. Kitty, paghahain na kita. Ikaw rin, Nat. Pagluluto kita.
Okay, boys. Maghihintay kami. Girls, alam nyo, parang naaawa ako sa mga basketball players. Kawawa sila. Di ba sinabi ko na sa inyo, huwag nyo nang imimit yung mga basketball players na yan. Oo, naaawa tayo sa kanila kasi nakipag-break tayo sa kanila. Iniwan natin sila. Pero kung iiwanan naman natin itong mga boys na to, ganun din. Oo nga, girls, ang dami naman nating problema. Ang daming nangyari ngayong summer holidays. Pero masaya naman. Guys, anong masasabi nyo? I-comment nyo sa baba, ha? Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. Magkita tayo next episodes. I love you guys. Bye! Alam niyo girls, mas okay itong mga boys na to kaysa sa mga basketball players niyo. Nat, sinasabi mo yan kasi wala ka namang naging boyfriend sa mga basketball players. Love ko si Timur, ha? Basta wala akong pakialam sa kanila.